Sampung bagay na humahadlang para makapag-ipon. Alamin natin ang sampung bagay na humahadlang sa atin para makapag-ipon. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko. Ngayon, bigyan ko kayo ng sampung bagay na dahilan kung bakit tayo ay mahirap makapag-ipon. Una dyan ay ang luho. Ang luho ay ang mga bagay na hindi naman talaga natin kailangan pero ating pinagkakagastusan. Halimbawa na lang ay yung gadget. Kahit pwede pa naman natin gamitin ang ating lumang phone, ay gusto natin itong palitan ng mga bagong labas or latest, which is maluluma rin naman pagdating ng panahon. Isang litra lang ang magkaiba sa luho at luha. Sa kakabili mo ng mga luho mo ay darating ang panahon na luluha ka dahil kapos ka na sa kakabili mo ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Pangalawa ay ang kayabangan. Para lang i-please ang mga kaibigan mo ay kailangan mong makipagsabayan sa kanila at kahit kapos ka na sa pera o kaya sakto-sakto lang ang budget mo. Yung tipong mangungutang ka na lang para lang meron kang maipagyabang sa mga kaibigan mo at kakilala. Tandaan natin na hindi natin kailangang i-please ang ibang tao o maging maganda sa paningin nila kung ang kapalit naman nito ay masasaid ang laman ng ating pitaka. Iwasan natin ang kayabangan dahil wala itong maidudulot na mabuti sa atin. Pangatlo ay inggit. Alam mo ba na sa tuwing nakakaramdam tayo ng inggit ay nadadamay na rin ang perang nanahimik sa ating pitaka? Halimbawa na lang kung ang kapitbahay mo ay bagong riban at mukhang model na sa shampoo ang buhok niya, ay gusto mo ring magpariban katulad niya. Dapat magiging humble at makontento sa buhay. At ang perang gagastusin sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan ay ipunin na lamang. Pang-apat ay ang katamaran. Gamitin ang talento at libreng oras sa mga bagay na makapagbigay ng extra income. Huwag puro kwentuhan at makipagmarites sa kapitbahay. Tandaan na kapag mas madami ang iyong income ay mas lalaki din ang iyong pwedeng maipon. Panglima ay ang kawalan ng disiplina. Dapat ay may disiplina tayo sa ating sarili dahil kung wala, tiyak na wala tayong maiipon. Mahihirapan tayong mag-ipon kung wala tayong disiplina sa katawan.
Oo, tamang disiplina ang kailangan para hindi tayo matuksong gumastos sa mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. Pang-anim ay ang katakawan. Yes, tama ang nabasa mo, katakawan. Ito yung isang mortal sin na humahadlang talaga sa'yo para makapag-ipon. So imbis na kumakain ng sobra-sobra, kumain lang ng tama at masustansya. Tiyak na pati ang ipon mo ay hindi pa madidiskaril at masisira. Pangpito ay bisyo. Dagdag gastos ang bisyo. Alak at sigarilyo ay malaki ang posibilidad na magkakasakit ka pa sa baga at atay dahil sa kakabisyo mo. Madadagdagan patuloy ang gastos mo imbis na pang-iipon mo sana. Kaya sikapin nating magkaroon ng malinis na pamumuhay para makasiguro na makapag-ipon tayo para sa ating kinabukasan. Pangwalo ay ang pagiging waldas. Natural na pagwaldas ang isang tao, lagi itong walang pera at broke. Kung wala laging pera, sigurado akong hindi makakaipon kasi nga walang iipunin. Pangsyam, ang kawalan ng tiwala sa sarili. Dapat ay may tiwala tayo sa ating sarili. Sa atin magsisimula ang tiwala na kakayanin nating makapagtabi ng pera para magamit natin ito sa ating kinabukasan. At ang pangsampu ay ang pagpapabukas. Yung tipong lagi na lang nating sinasabing bukas na lang, bukas na lang. Ito ang isa sa dahilan kung bakit hindi tayo makapag-ipon dahil sa puro tayo bukas na lang ako mag-umpisa. Sana naman iwasan natin ang ganitong ugali, ang bukas na lang. Dahil kahit gaano pa kaganda ang ating plano sa pag-iipon ay wala ring mangyayari kung di natin ito umpisahan. Yan po ang sampung bagay na humahadlang sa atin at dapat nating iwasan para tayo ay makapag-ipon. That's it for today's video. This is Clever Mom T V. See you on the next video.